Woo! Okay guys, dito yung Cavitex. Papuntang Cavitex. Sa mga gusto po, no, or sa mga hindi pa alam, bawal ang 400cc below dito. Ayan, bawal dyan. Dapat kung gusto niyo po pumunta ng bandang Cavite, Bacoor, Las Piñas, dito kayo dumaan, kakaliwa kayo rito, oh. Pakaliwa kayo, tapos sa unang kanto kanan, dire-diretso na yan doon. Service road yon. Dito, ayun oh, no entry, yung mga 400cc yan dito. Ayan oh, kagaya niya, no. Bawal dyan. Bawal yung motor niyo dyan. Bawal po dyan. Huli kayo, balik kayo, balik. Ayan. Yun, bumalik siya. Kasi nga, huhulihin sila ron. Kaya mabuti na abisuhan na natin sila.
Wow.
Kasi pag dumating doon sa toll gate, ganoon din, no? Magtitikitan sila doon. Yan ang mga madalas naliligaw rito pag gusto pumupunta ng tawag nito, Bacoor, Cavite, Imus, nagsushortcut sila rito. Kapag kayo nakamotor na 400cc and below, bawal na bawal kayo dito sa portion na ito dahil ito po ay expressway. So 400cc na po ang pwede rito. Kaya mayroon daanan dyan sa gilid. No, yung service road doon sa gilid na yan. Yung tinuro ko kanina, dire-diretso lang yon. Makakarating na kayo doon sa Las Piñas.